Pasensya nyo na, no? Tigasin tayo. Tiga-hawak, tiga-video. Ganito lang, tusok. Ayun. Yun. Tabon. Yun. Tusok. Ayun, kaimas, no? Transplant muna tayo ng ating pechay, no? Medyo makapal yung saboy tanim ko rito, no? Transplant ko doon sa pinakadulo. Ayan, kaimas, kung pansin nyo, sobrang kapal talaga, no? Bawasan natin. Ayan, ganito lang kumuha ng punla, no? Huwag kayo mag-alala, no? Hindi yan matay, mabuhay yan. Basta wag lang maputol yung pinakaugat niya. Yan. Ganito lang, no? Yun. Para makaginhawa yung iba, no? Sobrang kapal kasi pag saboy tanim ko rito. Yan. Tingnan nyo mga kaimas. Ayan. Sobrang kapal, no? Kaya bawasan natin. Ganito lang kabilis, no? Pag tayo'y mag punla, no? At paglipat doon sa ating lipatan. Bilis lang, no? Yan ang teknik, no? Pangit rin kasi kapag sobrang kapal, no? Hirap lumaki, no? At gastos sa ano, pataba. Yan. So yun. Ito na naipon natin na ready sa pag-transplant doon sa dulo. Napansin nyo, kaimas, no? May ilan akong na-transplant kanina bago ako nag-video galing doon sa dulo. So ganito lang, no? Pasensya nyo na, no? Tigasin tayo. Tiga-hawak, tiga-video. Ganito lang, tusok. Ayun. Yun. Tabon. Yun. Tusok. Pasensya nyo na. Isang kamay nagtutusok, isang kamay <laughs> nagbibideo. Bilis lang, no? Mag-transplant. Yan. Ganyan lang. Tabunan ng konti. So, yan. Ganyan lang ang technique dyan. Bilis. Basta nakabagag lang yung lupa, no? Mabilis siya may transplant. Yan. Kunting tabon lang kasi hindi naman tumalalim yung ugat ng pechay, no? Yan. Tusok na daliri. Yan. Tabunan ng lupa. Yan. Naka-intercrop yung pechay natin, kaimas, sa sitaw. Yan. Hanggang sa dulo, sitaw, sitaw po yan. Kabilaan. Yan. Ganyan lang technique, no? Sa maliit na space, no? Pwedeng sitaw sa gilid o kaya okra. Tapos sa gitna, pwede naman na pechay, no? Yan. So ganito rin sa kabila, no? Meron tayong talong, pechay at ampalaya. Thank you, kahimas, sa patuloy na pagsuporta.